Ang ganda ng kusina.
Picture kay J P.
Kaya nga.
Picture tayo.
Ang tibay, oh. Kasya kayong lahat. Oh. Wala akong pundasyon yan.
Kayo muna kaya. Baka biglang malaglag.
Biglang gumuho.
Dito natin masusubukan ang tibay ngayon.
Hoy, baka naman bigla yung gumuho. Ako na po magpipicture. Ako na po magpipicture.
Cellphone na lang kasi.
Parang nakita ko yung post na yan. <laughs> Uy, kompleto ng Team Kapanalig.
Ito na lang, madam.
Ah, panibagong araw, panibagong vlog ulit. Ah, magandang araw sa inyo lahat at panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon. Bali, pupunta tayo na Nasugbu at uh, atin tayo ng uh, anniversary na Shower uh, Planet. Bali yun yata, uh, lalakad na tayo. Nagagayak lang tayo. Punta tayong uh, Kalaka at doon na lang kami magpapakita sa may boundary. At uh, samahan niyo kami sa aming biyahe. Bali, narito na pala sila. Narito raw sila sa makalampas ng Petron. Puntahan muna natin. Puntahan ko. Hanapin natin sila. Malampas daw sila ng Petron.
Naka-neutral, dad. Naka-neutral.
Mukhang iiwan mo kami ah.
Neutral, neutral, Brad.
Kamusta, Dad?
Boss, pabomba mo na ako, sir.
Nag- Nag-aantay nga ako doon.
Mukhang iiwan tayo ni Daddy.
Sir, pabomba mo na ako.
Si Daddy, oh.
Ha?
Dati masyado ka naman nagpapaandar.
Tama ka sabi. Tama ka sabi ni Kapanalig. Yan ang dinadala mo.
Narinig ako! Nag-aantay ako rin eh.
<laughs>
Narito ako!
Okay, oh.
Bagay ba bagay?
Bagay na bagay. Ay! Kapanalig! May bet na ako ah. Siya ang gusto ko. Ayoko dito sa mga to ah. Ito na lang ah.
Ah.
Bigla kang nagbago.
Ganun pala. Pag-graduate ang maaga, nagkaka-big bike na.
Ah.
Sana all. Dad, ride safe tayo, ride safe.
Ah. Ari, narito sila. Dito sila nag-aantay. Bali, susunod na lang tayo sa kanila. Ayun, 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 <laughs> Ay, bali, nag nagkukuha pa si Kapanalig. Nagagayak pa. Kasi matagal din ang inantay. Pala na doon ako, nakatigil ako doon. Dumidala ko sa kanila. Ha? Dumidala nga ako. <laughs>
Bumata si Daddy Oms na ten years dyan ah.
Ha?
Bumata kayo dyan sa motor nyo.
Ah.
Bumata kayo ng ten years.
Ah! <laughs> Bali, nasa tubi tayo ngayon. Nag-stop over lang. Sasali ng gasolina si Kapanalig.
Ay, ulit.
Hello! Ay, dito tayo ngayon sa Jollibee. Nakakahiya. Medyo ramdam naman mainit. Mainit tahimik lang ang makina.
Na-expire ng gulong mo, halatang hindi mo ginagamit.
Oy!
Nagbibitak-bitak na.
Lalo sa una.
Tawag na di.
Kaya dahan-dahan ako ginagayang-gayang ko. Para kumuha.
Hindi mo nagagamit yan ano.
Gusto ko nga palitan eh. Wala namang mabili sa amin magandang klase.
Oh. Sino?
Oh, meron yan. Meron naman yan.
Kala namin maiwan na eh.
Woo!
Nagbulag kami kalsada.
Alin na, dito na tayo ngayon. Pare. Whew.
Balik tayo ng ating mga...
Ano mga jacket natin dito na? Dalhin na natin. Ano?
Dalhin yan, Dad.
Ha?
Kahit helmet na lang iwanan natin, pero jacket mo, balik sibit, babalik sibit-bitin yan.
Uy!
Si Kamuning.
Kamuta?
Kasi ano, meron kasi.
Eh, si Kamuning, oh.
Uy, namayad si Kamuning, oh.
Ah, Kamuning!
Dito ka muna! Hindi oh yan, hindi alam kung ano eh. Oh, alis ka, alis ka.
Si Michelle naman parang hindi mabiro.
Hindi nga.
Uwi ka kaagad?
Oo.
Si Michelle naman, gusto pa hinahabol namin. Michelle! Teka, teka. Mm.
Kuya ka ba? Dali na. Sa labas lang.
Para tayo nag-evacuate.
Kamuning, hatid kita.
Gutom na kami. Mas Kamuning nandito. Sino ba susunduin mo?
Wala, uwi na.
Uwi ka na? Bakit? Anong naging nangyari?
Ba't nagpapalit ka? Naglalangay ka? Sabay?
Pangit to. Pangit ang
Ah, si Kuya Boy na... Kuya Boy, hindi tayo mag-swimming ha?
Ah, nagpapalit na ako.
Nagpapalit na nga eh.
Uwi ka? Bakit?
Daming alimango doon.
Tara mo na.
Hello.
Yan, sige.
Congrats kay Daddy, graduate na. Dapat
Admin ng Solid
Foundation.
Oo nga.
Yan.
Ayun si Ate Julie.
Hello po, Ate Julie.
Ate Julie!
Pangit mo, Kuya Boy!
Hello, Ate Julie.
Hello po, Ate Julie.
Ah, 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 mare, mare.
Hello po.
Nagkita
Ito pala si Ate Julie.
Nagkita na tayo last year.
Ay, oo nga pala. Hindi ko lang naalala. Oo.
Hi, Kuya Jumong. Hi, Kuya Kanoy.
Opo.
Hinay na lang.
Kompleto kami.
Ano ba yan? Nakatulog ka lang.
Magsabi ka ng totoo.
Ano, ano yun?
Hindi, joke lang.
Ay, ang husay, sabi niya.
Hi, Kuya Boy!
Sabi niya, hi Jumong, hi gano'n. Tapos sa akin, Kuya Boy, pangit. Hindi, nagsasabi lang naman.
Ba't na doon sila? Naligaw kami!
Dito! Oo, dito daw. Dito, sabi ni Kanoto. Dito, dito, dito!
Ate na.
Dito may, dyan walang alak, dito mayroon.
Ito ba rito?
Kapanali. Walang mana yan, walang babae dyan. Dito meron, ang dami.
Ano ito? Tabang to?
Alat yan.
Alat.
Alat po.
Ah, I see.
Ay, tide po kasi.
Kanina pa si ano ron? Si Grace sa loob. Ha?
Ba't hindi mo sinisin? Eh, nagpaalam naman yon.
Tuloy po kuya, upo muna ako kayo doon at medyo wala pa po ata, hindi
Ah, ah.
Hmm.
pa po ata nakakapag Pablo.
Si paring Kano ay. Doon pa, dito.
Welcome back.
Welcome back na naman sa Kobo.
Galing ka dito eh.
Uy, ano yun?
Paborito ko yun ah.
Ay, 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 oo, paborito.
Ay.
Paborito ni paring Kano.
Tuta, oh. Okay na, dito na tayo. Pahinga na.
Hello po.
Ayan. Hello po.
Kangiti.
Hello, tay.
<laughs>
Ano po?
Si Kangiti.
Si Kangiti. <laughs>
Ayaw.
Ayoko. Ginawa ko pero.
Ay, sad.
Ay, Kuya Boy pa, mag-bless ka din.
Ay, kay Kuya Ruby, huwag naman.
Ayan.
Wala to ah.
Yan kay Keboy, mag-bless ka kay Keboy.
Kuya Boy.
Ay, si Keboy. <laughs>
Bata ka.
Ayaw magpa-bless.
Ayaw.
Ano mainit?
Ayaw.
Love tubig.
Kumukuya ako yung pao, bata.
<laughs>
Ang ganda ng kusina.
Picture kay J P.
Yan yung project namin.
Kaya nga. <laughs>
Picture tayo.
Ang tibay, oh. Kasya kayong lahat. Oh. Wala pang pundasyon yan.
Tibay nga ah.
Kami-kami gumawa yan.
Kayo muna kaya. Baka biglang malaglag. <laughs>
Kaso baka biglang gumuho.
Hindi. Dito natin masusubukan ang tibay ngayon ito, kangiti.
Hoy, baka naman biglayan gumuho.
Ay, hindi.
Ako na po magpipicture.
Kaya.
Ako na po magpipicture.
Kompleto ng Team Kapanalig.
Ayun. Cellphone na lang kasi.
Parang nakita ko yung post na yan. <laughs>
Cellphone na lang.
Nakita yung tulay,
Cellphone na lang.
Tulay.
nahulog.
Uy, kompleto ng Team Kapanalig oh.
Ito na lang, madam.
Ito na lang.
Sa kusina. Ah? Ano, ah, uh, uh,
Uy, mababagsak.
Ayun na.
ni ni Tita Kupak.
Uy, doon ako sa harap.
Yan, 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 yan.
Kunwari, kunwari mabait tayo ha.
Mga ninong.
Ayan.
Ay, tol.
Kompleto.
Hindi kita si Kuyang... Ito po, si Kuya.
Team Kapanalig.
One, two, three. One, two, three.
Sexy ni Kanoy.
Yeah.
Parang ang titino natin tignan, oh.
Lakas!
Pag nakainom kaya.
May C C T V.
Ito, isa pa pala.
Guys, nagkasya silang lahat.
May C C T V.
Ang tibay ng gawa nila.
Talaga matibay.
Matibay, matibay.
Hindi ba bagsak na?
Ayan o.
Matibay.
Matibay.
Babagsak ba? Hindi, hindi.
Nako, ayoko.
Matibay yan.
Matibay.
Kasya sila lahat, guys. Oh.
Pwede lang kunin kontraktor.
Oo.
Baka yung mapagangin
Mat
Para yumaman na.
sa tulay.
Gawa na namin yan.
matibay ang pagkakagawa ni Foreman.
Matibay, matibay.
Hindi, pwede na ito. Hindi na lalagyan pa Vertical.
Past ten? Sabi, ingat kayo. Sabi sa G C, ingat kayo. Hello!
Hello, kuya! Kamusta?
Ayos lang.
Hello po.
Ba, ano na si Kuya? Basa na ng ulan.
Guys lang.
Ah, Kuya J P, booking ka na.
Ano ha? Bakit?
Panoorin yung mga vlog nila Kuya.
Hindi sumabay sa amin.
Ay, nung nasundan ko doon sa kurbada, naninigas ang katawan.
Madaya.
Parang yung biyahe natin sa ano, General Nakar.
Madaya si Kuya J P.
Alam,
Anas ka malis.
Tigas ng katawan niyan, kala mo ano, tuod.
alam na.
Kailangan pakuluan eh.
Anas ka malis.
Ay, first time lang pala makapunta dito.
Alas diyes.
Kuya, first time mo lang pumunta dito.
Alas six na. So, Ay, congrats pala kay Toy Mike.
Oo.
Ah, kaya ka pala sinundo ni Kuya Louie.
Thank you, Shopee.
Nandun na ako sa kanto.
Sabihan tayo eh.
Oo.
Kumain muna.
Doon tayo kakain. So bago daw uno, uminom, kakain muna.
Kakain. Kakain na.
Ang daming camera. Tapos mangunguha tayo ng ano, ng tilapia. Mas masarap manguha ng tilapia dito.
Ah! Ah!
Ay, Daddy Oms! Grabe, ang lakas Daddy Oms!
Idol!
Balita.
Pa na kayo. Ah! Kain na kayo, kain na. Ah! Ah! Ate. Nadulas.
Kita kayo, ano, tumbong. Kasi dapat dili ka sa may matubig, huwag doon sa may malumot. Walang tubig pero malumot, madulas yun.
Ah, meron pa pala, meron pa pahapon. Oh, ayan. Oh.
Parang kailangan mo pa rin yung sombrero. Parang magkasing.
Oh, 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 wait. Alin yung tunay dyan, tay? Ayan, picture, picture muna tayo.
Oh, yun yun. May buntot pa talaga ng bibi.
Ah, sige, ito na lang. Dito ako.
Oh. Baba ko muna ito. Nahalatang mag-ito.
Invite ko muna o buo na? Isa po na. Ah, sige, sige.
Kaya na lang magpicture ako sawa na sa mukha ko.
Ayan na, picture na, picture.
Oh, yung medyo malalaki sa unahan. Yung maliliit sa ulihan.
Pag hindi ka mo po eh, tsaka namin daw.
Kailangan naman ako maging news.
Kasya balat na?
Pala yun, nagbibilang pala.
one to twenty.
Hey boy, hindi kita eh.
Ayan na. Let the party begin.
Okay, kanta na ulit. Si Kuya mo yung nakakanta.
O sino next na kanta?
Dahan-dahan lang ah.
Oo.
Uli.
Uli.
Diyos. Diyos lang po yan.
Ikukon ko naman. Kakating ko.
Alin, hanggang dito lang daw. Yung katawan lang po dito.
Kakating ko naman yan.
Umangat, umangat ito.
Boy pa yung lolo niya nun.
Sarap.
Oh, sarap.
Apple ano? Apple juice ano? Ba't ka nakangibit? <laughs> Apple juice. Apple juice. Nakangibit.
Eh, dito ko dito ko lang babase. Kaso mo nga lang, ang kagandahan doon.
Tayo para sa ayan, kay Idol Japer.
Sorry pa. Pupunuin ko muna yung isa.
Ayan po. Uh, isang karangalan po ng team uh, Planet Sower na magbigay ng isang uh, plaque para sa ating idol. Ayan. <laughs> Para kay Idol Japer, ayan. At iabot ni Idol Kanuto at ni Idol Kapanalig.
Wow! Ah, dyan kayo, dito ako. Wow, ang ganda nito. Ay, kasama na si J J, oh!
Ayan, kasama na buong pamilya.
Thank you!
Para sa plaque.
Maraming salamat, Planet Sower. Thank you dito. Um, salamat, salamat sa patuloy na pagsuporta. Thank you. Ah, ito yata yung aking pang pangalawa, no? Pangatlo. Pangalawa.
Pangatlo yata.
Pangatlo na pala, pangatlo na nabigay ng ano, plaque sa galing sa Planet Sower. Nanay mo pa, ah, kay Emil. Thank you, thank you. Sa buong family ng Planet Sower.
Ayan, isa pa si Gabong palakpakan pa po para kay Idol. Ayan, siyempre, hindi lang si Idol Japer, meron din yan. <laughs> Para kay uh, Idol Kapanalig at sa kanyang team, Team Kapanalig.
Nakakaiyak naman. Hindi ko inaasahan na ganito. Anyeng. So ito po. Ah, chocolate. Bakit balot ako dito? Hindi mo na isuot tong ganito. Yung pinili niya may ano ng bibi. Pinili niya may ano ng bibi sa ano.
Ako yung stalker niyan.
Ikaw talaga namili, ate. Pero masaya ako at least uh, meron tayong, for the first time meron ako natanggap na ganito. First time, first time. Ninang Mompan, maraming maraming salamat po.
Ayan. Ayan, meron pa isa.
Salamat po.
Ayan.
Ah, Planet Forward, maraming salamat. Thank you so much.
Ayan, maraming salamat din po. At siyempre, ayan, sila Ate Steph and uh, Idol Kanuto. Siyempre, meron din sila. Ayan na, ayan na, ayan na yung langgam.
Langgam na.
Kasama, kasama ko pala yung kakambal ko. Maraming salamat, Planet Sower. Nanay mo pa.
Ayan na langgam na si Idol. Hindi na pa talaga sa langgam.
Thank you very much po.
Mike! Baka gumapang sa akin ah.
First time ko lang din magaganto.
Uy!
Ay, si Idol Japper pala kakanta.
Ha? Wala, wala bang tama eh? Wala bang tama?
Magpapatama muna.
Sa'yo ba? Sa inyo ko kanina? Hindi.
Hindi. Kaya ano to eh.
Hindi kaya maiwanan mo yan?
Di po. Oo nga, no. Nakakalimutan na ako. Pati edad, pati edad ko nga, dad, nakalimutan ko na.
Hindi, mamaya.
Akala ko thirty-three lang ako.
Yan, namana ka na sa akin. So,
Unti-unti na siguro to.
Nanguha na ako ng sigarilyo.
naniwala ka na sa akin, spelling ng pangalan ko, nalilimutan ko. Oo. Hindi, mamaya akong bahala dyan. Okay lang dyan. Babantayan ko.
Kaya na naman.
Eh, kain daw.
Pepe, hindi na yung makakain.
Kuya, pa-request daw si nanay. Ay, may ganyan tanong!
Wala pa daw talab!
Palit tayo.
Ano kakanta pa?
Simulan mo ulit.
Simulan ko na naman.
Hindi, kay, kay, kay ano yan.
Okay, patugtog muna tayo. Habang walang gustong kumanta.
Idol!
Marami ah. Oy, naghanap ka pa?
Kuya Boy! Kakanta si Kapanalig. Bago sunod si Idol Japper.
Mga siguro, mga...
Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let me go?
Oo. Mamaya. Ako, wala akong ano, kaso. Ah, dati. Kala ko street boys eh. Kala ko si Bong Navarro. Dala niya sa sasakyan niya. Nagmotor lang. Ah, sa tricycle lang kaya. Motor.
Hindi, yung big bike.
Big bike niya.
Yung dati kong dinala noon.
Ah, yung malaki oh.
Ay, si Kuya Boy, pag lumili ko sa kurbada, baliktad ang ito. Alam ko lang ako, bukuyo na lang ginagawa.
I love you! Ang lupit mo, tol!
Nagulat ako tumambling. Nga lang. Alam mo, wala, walang tatakbo, no?
Alam ko wala. Meron na wala yung stop.
Yari, sigawin nila ng sigaw.
Ano, ano? Uwi, uwi na uwi. Ano? Ah, hindi magiinom tayo doon mamaya.
Oh, yun nga plano. Pa- kaya ito kami matutulog.
Yun. Kanina pa ako din umaga.
Ay, nakadali na naman, ha?
Ako naghakot ng ano.
Ay, kaya pala eh.
Aba, meron yan. O J P, wala pang ano, wala pang tama ngayon.
Sino?
Ikaw.
Hindi naman umiinom.
Hindi.
May ano sa mata.
May ano doon? Aksidente. Hindi niya makaano sa Garnigera, yung pa.
Bakit?
Sinasakay ng ambulansya yung lasing ata. Anong mga garni? Galo. Do, doon siya nilimot sa may puno.
Wala naman bale.
Lasing ata. Yung pagkurbang pag ano, siguro hindi na
Ah, hindi na iliko.
Kaya kami, hindi na kami gano'ng umiinom. Come on. Umakas ako kay tatay kasi sa Unding. Sabi niya, ang suko ko, ang hotdog. Sabi ko, subukan na kami. Sabi niya, sakay daw, sakay si Kuya. I love you! Ikaw, ikaw na lang.
Diretso ulit namin yun, ha? Payag kayo? Ah, mas masaya yun eh.
Ay, dala dito ka. Mag-yosi ako.
Tuloy ang laro.
Dol, dili ka, dili.
Bago na yun. Bago na yun.